Allow me to answer the malicious, I will say malicious, ill-timed um, article that came out against me in relation to the flood control um, press con of the President yesterday. Um, number one, ang sinabi ng Pangulo kahapon, mga completed flood control projects mula 2018 na nakakahalaga ng humigit kumulang 550 billion pesos. Um, sinabi niya, wala siyang aligasyon, pero labing limang kontratista ang nakakuha ng um, ganong kalaking pondo. Ang lumabas na artikulo, kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, Tiga Sorsogon, contractor siya. Um, pero ang nakuha niya ay 5.4 billion di mano. Wala pang isang porsyento ng kabuoang pondo na sinasabi ng Pangulo sa flood control. Ang tanong ko, bakit pinagtuunan ng pansin yon? Yung 1% pa talaga, hindi yung 99%. Bakit pinagtuunan ng pansin, hindi yung mga mambabatas marahil o opisyal ng gobyerno na contractor, hindi naman ako contractor. Hindi ako bahagi na anumang negosyo kaugnay sa construction o supply sa pamahalaan mula nung pumasok ako sa gobyerno noong 1998. Um, sa katunayan, yung mas malaking bahagi ng pondong di umano na kuha noong um, kontratistang tiga Sorsogon ay nakuha niya bago pa ako naging senador muli noong 2022 ayon mismo sa datos na pinresenta ng Pangulo kahapon. Um, so, klaro, malisyoso ang artikulo, tiniming ang paglabas at tiniming talaga para ika nga idikit ito bagaman walang sinabi ang artikulong ginawa kong mali o masama um, yung insinuation, yung inuendo, nandun pa rin. Kaya minabuti kong sagutin ngayong umaga. Kaya for the record, wala akong kinalaman sa pag-identify, paggawa ng program of work, pag-bid, pag-award, pag-bahay, pag pagbayad, pag pag -pag pag-inspeksyon ng anumang proyekto sa pamahalan, sa Sorosogon man o sa labas ng lalawigan ng Sorosogon. Meron kami bibigay sa inyong data tungkol sa kinal naming figures kung saan papatunayan nun na wala pa nga ako dito nung karamihan yon ay nakuha. Hmm. involved dun sa demolition job hanggang ngayon? Yung mga may gusto ng impeachment, yung marahil na saktan, tinamano, nasapul sa mga talumpati at mga pinagagawa at pinagsasabi ko nito mga nagdaang araw. Klaro naman yun. Kasamahan yun, yun, ang, yun, yun ang, yun, ang, yun, ang, ang, ang impormasyong nakakarating sa amin. Kasamahan nyo rin, sir, dito sa um, Hindi principally kasamahan namin dito sa Senado. Ang, um, sa pagkakaalam namin, sa labas, pero hindi ko alam kung may uh, tumutulong, kakunsyabaw, kakumplot. Pero, am um, tega labas. Sir Taga, ano um, obvious naman siguro yun, kung sino yung pinaka-may gusto ng impeachment. Yes. Uy, um, magsisingit lang ako ha. Sir mambabatas, mambabatas ma din sir. Um, itong demolition job. Ayon sa aming information oo. Hmm. Okay na oy, So, Sir, kailangan confirm na nag-donate siya ng 30 million. Yes, nasa records 'yon. In fact, nakuha 'yan ng Rappler mismo sa article na sinulat nila noong 2022-2023 pa. Hmm. Sir, to be clear from House of Yung yung impormasyon namin oh. Pero yung nang demolition job sa inyo taga house? Yung nag demolition. Yung nasa likod ng demolition job oh, SP, naman. Ay, taga diba, house. Di ba nga nang no, nakarang linggo naman may video ng nilabas sa akin sa house at ano nang inwendo at insinuation na naman ang pinalabas as if naman may maling ginagawa. Hindi naman ako nagnakaw doon, kuno Pumasok lang ako. <laughs> yes, na di ba? Kasi nakapin contributor niyo nga raw. Hmm. So pa explain lang po. Um, ba, Matag Masama ba ito o Hindi walang mali na. dito? Gaya na yung sinabi ko, wala namang sinabi yung Rappler article na illegal na ginawa. Dahil wala naman talagang illegal doon. Kaya lang yung inwendo nga, insinuation at yung malicious timing, kino-question ko. Dahil uh, lumabas ng article to noon pa, inulit lang uli at dinikit dito sa kwentong, um, kwentong um, ito. Ang kwento nito na insertion, sabi ko, ang pinakamalaking ang nakuhang pondo ay mismo sa paglalahad ng Pangulo kahapon ay nung niwala ako dito sa Senado. Ako'y gobernador sa aming lalawigan. Pero Sir, kung, Sir, kung magkaroon ng Senate Senador... investigation, ha? kung magkaroon ng Senate investigation, kahit naging campaign donor nyo yon, hindi yon makakasa um, na magiging fair pa rin kayo sa... Sa 27 taon ko sa Kongreso, sa Gobyerno at sa Senado, ang mali palagi sa akin ay mali at ang tama ay tama. Kaibigan man, kakilala o hindi, pantay ang aking magiging pagtrato. Yes. Is... Kayo para makakuha sila ng mga, um, mga kontrata, mga ganyan. Gaya ng sinabi ko, hindi, wala at niwala sa artikulo yon. Yan na naman yung inwendo at insinuation na palaging dinidikit at sinasabi porkit um, nag-contribute o nagbigay. Matagal ko ng kaibigan at kakilala uh, siya at tumutulong talaga sa amin. Mula't mula pa, nung hindi pa iso to. At um, tubong sarasagon talaga siya. Yes, please, sorry, hmm. pero nakakuha siya ng kontrata nung no, senador na po kayo at ulitin ko lang, at may any help ba siyang nakuha? Yung napuha? mas malaking nakuha niya ay nung wala ako dito so, may, wala ako dito nun. Bibigyan namin yung figures sa inyo. Mm, pero nung senador na kayo, SP, nakakuha pa siya ng kontrata po? Hindi ko alam dahil hindi naman niya ako partner sa negosyo. Um, hindi ako bahagi ng kanya negosyo. Again, that's the innuendo and the insinuation being floated and propagated. Bakit natin hindi tingnan? Sino ba yung mga mambabatas sa tupisal na gobyerno na aktual na kontraktor? Aktual na may-ari? Nung mga, nung mga kumpanya na nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Kaya nga naghain kami ng panukalang batas, hindi ba ng bill, na sinasabing bawal na up to fourth civil degree. Kasi usually pag nagiging gobyerno, nagiging opisyal ng gobyerno, appointed or elected, binibigay sa anak, binibigay sa asawa. Fourth civil degree is beyond the first cousin. So second cousin na kung gusto niyang ipasa pa kung pagkakatiwala niya. So, yung isa na lang SP, for the record, mm -hmm. lahat ng nakuha niya nung time na senador na kayo, wala kayong tinulong sa kanya? Wala at hindi ko alam nga kung ano man yun. Dahil hindi ako bahagi ng kanyang kumpanya at wala akong pakialam sa kanyang negosyo. At kung titingnan na susuriin din niya yung paglalahad ng Pangulo, um, may Cebu, may kung saan ma, wala na, hindi ko alam. Hindi naman di, di naman siya nag-report sa akin ng mga ganyan. Yes? um, uh, may mga lumalabas na, na mga ibang video din na uh, sinasabi nung 2021, mga nasa apat lang yung kanyang project, yung kanyang company. But uh, 2022, after kayong uh, magtulungan doon sa inyong kandida kandidatura, umabot na ng mahigit 20 That is again, again insinuation. Look at the figures again before you ask that question. Why? Ang pinag-uusapan, 2022 budget. Ginawa ang 2022 budget ng 2021 Congress. Hindi pa ako bahagi ng 2021 Congress at that time. Governor pa ako sa aming lalawigan. Kung pag-uusapan mo ay budget ng 2022, ginawa yan ng 2021. So sorry, I'm kindly check your facts. So, hmm. sir, maari bang ano kahit uh, kung hindi niyo man siya tinulungan, ma, ma pwede bang may mga instances na ginagamit yung name niyo para makakuha siya ng Kung may ginawa siyang illegal, ulitin ko ha, kung may ginawang illegal sino man, dapat managot sila. Pero wala akong kinalaman kaugnay sa program of work, pag-bid, pag-award ang binibid at award namin ay mga programa at proyekto ng lalawigan noon ng Sorsogon, kung saan procuring entity ang Sorsogon Provincial Government. Wala kaming kinalaman sa National Government Agency Procurement, kabilang na ang pagbabayad. Ni hindi nga ako bahagi ng Kongreso. Pero babalikan ko, bakit ba pinupuntir yan ng Rappler at ninyo ang 1% ng 550 billion? Nasaan yung 99 Um, talagang ang unang article na ilalabas, napaka-coincidental naman, galing naman masyado. Unahin natin yung 1% bago yung 99%. Ni hindi inuna yung pinakamalalaking kumpanyang binagit ng Pangulo, isa pa sa pinakamaliit. Um, pero maging ganun pa man, dahil wala kaming tinatago, sasagutin ko palagi yan at hindi ko tatalikuran. Yung responsibilidad na maging transparent at um, sumagot sa mga katanungan, balang bagaman dispalinghado, kaugnay sa bagay na ito. Thank you, Thank you and good morning. Good morning. um, nasa kamayan ng aking mga kasamahan kung may epekto ito o wala. Pero buwang paniniwala ko na nakikita nila, they can see through this. At nakikita nilang paninira lamang ito. At um, parte ng demolition job na pinagdadaanan, hindi lamang ng inyong lingkod. Pinagdadaanan ng ilan ding sa mga kasamahan ko na pumosisyon laban sa impeachment ng gusto ng ilang mga grupo, sektor at tao. Thank you. Yung mambabatas po na aktual na kontraktor, sa house po yung tinutukoy nyo, wala po sa Senate? Um, wala akong kila... Ano ba yan? Pabalik-balik na. <laughs> Last na to ha. Um, oo, dahil wala akong kilala um, na kontratista o supplier dito sa Senado. At pansin nyo, nilahad ng isang pahayagan na bakit tahimik? Bakit na nanahimik ang camera? Kaugnay sa pahayag ng Pangulo Kapon. Malamang, ewan ko. Malalaman natin sa mga susunod na araw. Sila naman, yung 99% naman, sinagot ko na yung 1%. Eh. Sila naman dun sa balansi. Thank you!